Area, di ba? May mga preparation ka pa bang ginagawa? Oo, or
Um, nag Batangueña, nagpa-Batangueño lessons din ako kasama sila Enchong. Um, yun tama, tama yung sinabi ni Enchong, medyo mahirap siya ha. Kasi akala ko nung una, madali kasi Tagalog din eh, di ba? Most of their words like, ginagamit natin sa pang-araw-araw. Pero medyo mahirap din pala yung tono. At meron din pala mga, malaki rin pala yung kaibahan. Yung mga, halimbawa, umuwi, nauwi, umulan, naulan, yung mga damusak, yung mga ganyan.
Mm. Naulan.
So, ito yung mga
Yung pag malata yung kanin, malata eh. Ganon sila mag- Oo, di ba? Ganon sila magsalita. Oo, Batanggenyo, di ba? Ale, malata eh. Ganon nga, di ba, Direk? Oo.
Opo, tsaka eh, may I add lang, may I add lang, alam lang natin sa Batangueño yung ano.
Nagamit mo na yon. Oo, yun na. Alam mo na. Oo. Ganon na. Batanggenya kasi ako, kaya alam ko siya.
Ay siya, ginano niya ng gayon eh.
Oo. Ay, galing! Di ba?
Dadagdag ko lang, alam lang natin kasi sa Batangueño yung alae, alae, yung, yung
Oo.
Oo.
tono po nila, di, may iba-iba pala bawat emotion.
Tsaka parang laging galit.
Pag galit,
Totoo.
Mm, parang laging galit.
pag masaya, pag malungkot. Ang hirap din eh, ako nga nanonood lang, ang hirap ng ginagawa ng mga to ha.
Totoo. Tsaka siguro,
Mas maganda sagutin mo siya ngayon with your Batangas accent.
Ng Batang... Ayun!
huwag ka naman gano'n, na-pressure ako.
Oo.
<laughs>
Sampulan mo kami.
Na-pressure ako, huwag gayaan.
Huwag gayon! <laughs>
<laughs> Ako hindi naka-prepare. Talaga naman eh. <laughs> Pag ganun, ayoko nahiya ako. <laughs>
Ang arte! <laughs>
Hindi, hindi. Pagdating sa preparation, alam mo, ang laking bagay nung siguro yung uh, state of mind. Yung pagpupun- pagpunta mo pa lang sa set, um, meron kang decision na it's going to be a good day and that uh, you're going to feel happy and positive. Kasi ako ganun yung character ko. So it helps me na pag uh, the moment I uh, get inside my tent pa lang and get ready, kung ano man yung current um, emotion ng character ko, eh, fini-feel ko na sa tent pa lang. So, meaning, I play music na happy or kapag ka, um, yung mga eksena namin ni Gerald, yung, yung kay kasama si Victor, yung mga ganun, I play music that makes me, re- that reminds me of the uh, feelings that I had before nung, syempre, nung nasasaktan ako, yung mga ganon. So, uh, I, I play with, siguro, with music pagdating sa emotions and um, siguro ang laking bagay nung nakabangko lang yung mga ganon mga emosyon and so, hugutin mo lang yun kapag may mga pag kinakailangan.
So, doon na nanggaling yung hugot for the character.
Oo, oo, yun din. And then, tsaka ang laking bagay talaga nung ano, being, yung the moment you get in the set, talaga, on, on the set, na dapat may nasa current, and na, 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 yung mood, yung current mood mo, um, close dun sa mood ng character.
Kamusta naman ano, na maging ka-partner si Mister Ian Veneracion?